Maituturing na isang napakalaking trahedya ang nangyari sa bansang Iran kahapon, October 12, 2024, dahil ang Iran ay humarap sa isang napakalaking cyber attack at halos lahat ng branches ng gobyerno nito ay napasok at isa sa mga pinakamalaking napasok ay ang nuclear facilities nito. Mabilis na kumalat ang balitang ito, lalo na sa mga nag-aabang sa pinakabagong pangyayari sa conflict sa pagitan ng Israel at ng Iran. Bukang bibig naman ng karamihan ang bansang Israel. Ayon sa iba, nagsisimula na raw maghiganti ang Israel sa Iran. Marami naman ngayon ang naglilink sa nangyari ngayon sa Iran, sa nangyari naman sa Hezbollah nito lamang nagdaang linggo. Naaalala niyo ba na maraming miyembro ng Hezbollah ang sugatan ang kamay, ang tiyan at muka dahil sa pagsabog ng maraming pagers at walkie-talkies sa kanilang lugar? Pinagbintangan dito ang Israel, bagay na hindi inaamin ng bansa. Ngayon, inililink ang Israel sa nangyari ngayon sa Iran. Sinasabi ng iba, nagsisimula ng umatake ang Israel sa Iran dahil nangako ang Israel na maghihiganti ito sa Iran matapos na atakihin ito ng dalawang beses noong April at ngayong October 1. Gusto ko lang ipapansin sa inyo, mga kaibigan, ang sinabi ng Israel. Ayon sa kanila, "Our strike will be lethal, precise, and above all, surprising." Kaya marami ang nagsasabi na isa na ito sa mga paraan ng Israel sa paghiganti nila sa Iran dahil sa word na surprising. Maaari ding isipin natin na ang surprising na tinutukoy ng Israel ay petsa. Ibig sabihin, hindi nagpaalam ang Israel kung kailan sila aatake, kaya sinasabi nilang surprising. Pero what if hindi petsa ang tinutukoy ng Israel, kundi ang kanilang ibig sabihin sa surprising ay isang uri ng pag-atake? What if ang cyber attack na tinutukoy ng karamihan, ito ang surprising na sinasabi ng Israel? Maaaring pwede, maaaring hindi. Pero ang mga teorya na ito ay kapwa pasok sa sinasabing surprising. Mapapetsa man ito o estilo ng pag-atake. Ayon sa ulat, halos lahat ng branches ng gobyerno ng Iran ay na-compromise. Kasama rito ang judiciary, legislature, kahit na ang executive nito ay apektado ng cyber attack. Ayon mismo sa Iran, na-compromise na rin daw ang kanilang nuclear facilities, ang kanilang fuel distribution, mga municipal services, transportation at mga daungan nito. Nitong Miyerkules lamang, mga kaibigan, ay nagsalita si Benjamin Netanyahu Ayon sa kanya, talagang tatargetin nila ang nuclear facilities ng Iran. Ang planong ito ng Israel ay mariing tinutulan ni Joe Biden. Ayaw niya na aatakihin ng Israel ang nuclear facilities ng Iran. Pero nang magsalita naman si Donald Trump, nais niya na atakihin ng Israel ang nuclear facilities ng Iran. Ayon sa mga analyst, hindi raw masisisi ang Israel kung bakit number 1 sa kanilang listahan na targetin ang nuclear facilities ng Iran. Bakit? Ito kasi ang sinabi ni Benjamin Netanyahu sa kanyang mga nakaraang speech. Ayon sa kanya, ang Israel ay napapalibutan ng mga bansang nais silang pulbusin. Kaya kanilang pinapalakas ng mabuti ang kanilang sandatahang lakas upang makasurvive ang kanilang lahi mula sa pang-aatake ng maraming mga bansa na nais silang pulbusin. And of course, isa na riyan itong Iran. At noong April, ang Iran ay umatake sa Israel ng mahigit 300 rockets kasama na missiles at drones na sangga ito ng Israel kasama ang kanyang mga allied countries. Nitong October naman, tinatayang mga 200 ballistic missiles naman ang pinalipad ng Iran papuntang Israel. Karamihan dito ay na-intercept, pero merong mga iba nakapasok mismo sa loob ng Israel at sumira ng ibang mga infrastructures. Ngayon, kung merong mga ballistic missiles na nakapasok mismo sa lupain ng Israel, how much more kung ang Iran ay makapag-develop ng mga nuclear weapons at gamitin ito sa pag-atake sa Israel? Kung ang ballistic missiles ay merong mga pinsalang naidulot sa Israel, how much more kung mga nuclear weapons na? Mabuti sana kung mga bagay lamang ang masisira at mga buildings, eh kung mga tao pa. Kaya ayon sa mga eksperto, hindi masisisi ang Israel kung bakit kailangan talaga nilang atakihin ang nuclear facilities ng Iran. Kung baga, ang pagkasira ng nuclear facilities ng Iran ay ang pagsalba ng buhay ng mga Hudyo. Kayo mga kaibigan, ano ang inyong masasabi tungkol sa cyber attack sa Iran? Kagagawan ba ito ng Israel o coincidence lamang? Alam nyo mga kaibigan, meron kasing mga nagli-link na nagsasabi lahat ng gumagawa ng karahasan sa Israel ay pinarurusahan ng Diyos na kinikilala ng mga Hudyo. Nagsalita na ang kampo ng Iran tungkol sa cyber attack na kanilang kinaharap. Hindi pa sila nagbigay na kung sino ang may kagagawa nito, pero pinagdududahan nila ang Israel. Wala pang opisyal na pahayag ang Iran kung Israel nga ba ang may kagagawa nito. Nagdududa pa lamang sila sapagkat wala pa raw silang konkretong ebidensya kung sino talaga ang may kagagawa nito. At agad raw silang maglalabas ng pahayag kung matapos na ang kanilang investigation tungkol sa pangyayaring ito at magbabayad daw kung sino ang may kagagawa nito. Gaano nga ba kalaki ang epekto ng cyber attack sa isang bansa?
Napakalaki nito, mga kaibigan. Halimbawa, kung pag-uusapan natin ay financial at military, maaari kasing manakaw ang mga sensitibong information at maging ang mga financial na mga pamamaraan nito ay mananakaw. Sa gayon, magkakaroon ng napakalaking pagkalugi ang isang bansa. Now, kung sa military naman ang pag-uusapan, ay talagang napakalaking epekto nito. Dahil dito malalaman ng kalaban ang mga access nito, ang mga plano nito, at nang sa ganon ay mauunahan na sila ng kanilang kalaban. Ang ibig sabihin, mga kaibigan, bago pa gumawa ng aksyon ang Iran ay alam na ito ng kalaban. Ganyan kalaki ang epekto na maibibigay sa isang bansa kung ito ay mahaharap sa cyber attack. At itong nangyari sa Iran, mga kaibigan, ay talagang napakalaking epekto nito sa kanila. Sapagkat ayon nga sa ulat, halos lahat ng branches ng gobyerno ng Iran napasok. Ayon nga sa ulat, mga kaibigan, napakarami ng shutdowns ngayon ang nangyari sa Iran. Halos buong Iran, merong mga operation na nag-shutdown na. Mismong mga Iranian officials na ang nagsabi na banta raw ito sa kanilang national security at ang kanilang infrastructure stability. Kayo, mga kaibigan, naniniwala ba kayo na may kinalaman dito ang Israel o ito'y coincidence lang o ito'y natural lamang na pangyayari? O baka naman merong ibang grupo na gumagawa nito at ang pagbibintangan ay Israel. Maaari ring sa loob mismo ng Iran ang may kagagawan nito at ang pagbibintangan ang Israel. Dahil nga ngayon ay napakainit ng sitwasyon sa pagitan ng Israel at ng Iran. At baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor, pasubscribe naman ng channel na ito upang maging updated ka sa ating susunod na mga uploads. Hanggang dito na lang ang videong ito. Saan man kayong dako naroroon sa mundo, Israel, Lebanon, Iran, Saudi Arabia, at saang dako man ng mundo, mag-ingat po kayo. Hangad po namin ang inyong kaligtasan. Thank you so much for watching. May God bless you. Goodbye.